Namatay ang isang bagong silang na sanggol matapos itong ipanganak ng kanyang ina sa basketball court ng kanilang barangay sa bayan ng Mangaldan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa kwento ng kanyang ina, inabutan siya ng panganganak sa basketball court ng barangay Nibaliw sa nasabing bayan habang ito'y naglalakad-lakad. Hindi umano nito inaasahan na manganganak siya ng mga sandaling iyon dahil sa susunod na buwan pa ng Oktubre ang kanyang due date. Wala din umanong pulso ang sanggol ng kanyang mailabas. Ayon sa imbestigasyon, sinugod daw ng isang babae ang ina ng nasabing sanggol at inaway. At sa kasunod nito ay sinabunutan at itinulak pa. Samantala, lumalabas naman sa death certificate ng sanggol na uteroplacental insufficiency ang kinamatay ng sanggol kung saan sinasabi na naubusan ito ng oxygen. Sa ngayon ay humingi naman ng tulong upang magbagamit sa panggastos sa pagpapalibing ang mga kaanak ng nasabing sanggol. Kasama na dito sa iFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.